Analyn!
Justin!
Analyn!
Doktora Santos!
Analyn!
Doktora!
Analyn!
Regan, mabuti pa maghiwalay na tayo para mas madali natin sila mahanap.
Sige, Dok. Ah! Analyn! Justin!
Analyn! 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 Akala mo makakapagtago ka?
Zoey, sumagot ka. Ano bang ginagawa mo?
Analyn!
Regan!
Dok Prado! Hindi sa Mamoira to. Dok! Okay ka lang.
Wala to. Kaya ko to.
Tara, dalhin kita sa bangka.
Nasaan yun? Tara, hanapin natin. Doon ka! Dito kami! Tara!
Hoy! Ayo ka!
Bitawan mo ako!
Ano kala mo makakapagtago ka? Ha?
Bitawan mo ako! Ba't mo tinatawagan si Zoey? May balak ka sa kanya, no?
Wala kang pakialam!
May pakialam ako! Ano, may balak ka sa kanya, no? O kakampi mo siya? Sumagot ka!
Tumahimik ka! Sa bagay, sa sitwasyon natin dito sa isla, isa sa atin ang mamamatay. Kaya bakit pa ako maglilihim, di ba? Alam mo kung anong mayroon sa amin ng kapatid mo? Magsyota kami.
Ikaw? Magiging syota si Zoey? Nababaliw ka na yata eh! Alam mo, kilala ko yung kapatid ko at hinding-hindi ka papatulan nun kasi kriminal ka!
Ayaw mong maniwala? Ha? Baka mapahiya ka. Tignan mo!